Hello, magandang araw. Magandang good morning sa inyo. Sunday morning now. Hello. Nandito po kami sa tabi ng aming karagatan or baybaying dagat, mga kaidol. Hello, makinig kayo sa aming aawitin sa ating kalikasan. <laughs> Banat mga kaibigan at nakinig kayo. Kaming nasa gilid ng dagat at sa mga punong kahoy. <laughs> Ang mga ating kalikasan sa tabi ng dagat ay ito'y mapresko na. Tingnan nyo mga kaibigan ng ating punong kahoy ay muntik na ito na landslide. Tingnan nyo sa taas ng ating kalikasan ay tayo muntik na na landslide dahil sa ating soil erosion. Ah, hello na kayo mga kaibigan. Bakbak mga kaibigan at nakinig kayo. Ako'y may dalang balita sa ating kalikasan ay di na pakinabangan, wag na tayong magputol ng punong kahoy sa gilid ng ating karagatan. <clears throat> Tingnan niyo po mga ating mga ah, tabi ng dagat mga kaidol. Ah, at wag na tayong ah, magpasaway. Wag nating putulin ang ating mga punong kahoy sa tabi ng dagat or sa tabi ng ating ilog. So, ingatan natin ang ating mga kalikasan para tayo ay <clears throat> ah, hindi maabala or hindi ma ah, karoon ng disgrasya. Bakbak mga kaibigan ay dapat na tayo'y magtanim ng punong kahoy ay hindi natin putulin ang mga kahoy sa tabi ng ilog or sa tabi ng dagat para tayo ay maproteksyonan nito man. <clears throat> Huh. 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 Tingnan niyo po ang press dito mga kaidol. Yan. Ang laki ng puno pero hindi pa pinuputol kasi ah, kailangan ingatan. So, bye bye. God bless.